Yan, mag-uula po tayo ng baka. Mahada mo na ang tubigan. Dahil sa mura ng palay, hindi po muna nagsisipagtanim. Talo pa sa presyo. Sa mahal na mga gamit sa tubigan. Fertilizer, insecticide, herbicide. Yan. Kaya yung iba hindi na nagtatanim muna. Tatanim nga na may lugi pa. Tapos sisirain pa ng panahon. Kaya lang iba nagpipilit sa hirap nga ng buhay, pipilitang magtanim. Baka sakaling biglang tumaas ang presyo. Kaya lang imbis na tumaas, lalong nababa. Lalong nababaon sa utang yung mga farmers. Ang maganda niyan, magtanim kayo ng gulay. Tapos kayo may palay din. Para meron kayong pagbabawian. Kung talo kayo sa palay, meron kayong gulay. Meron panahon. Laging mainit. Ang aking bisiro. Isagaksak. Ah, uni. Ah, hmm, ibakaw. Ah, lipad na. Ituktoriyok. Lahi na kita nga. Ay, tari. Ganang daig ng anak. Lilipat kita. Ano mo gusto? Yan. See, sa mo gusto lumakad, doon kita itatali.
Saan ka tumigil? Doon kita itatali. Na, tigil kung saan. Gusto. <coughs> Ah, dyan mo gusto. Eh, dyan kita itatali. Ini. Gusto mo pala dyan eh. Dyan kita itatali. Lipat na dito para mahaba yung hayon. <clears throat> Yan po ang paltak. Para di makawala ang hayop. Ah, gusto niyo ng pako. Dami dito pako. Yan. Sarap na pang-ulam yan. Igigisa. O kaya ay lalagyan ng itlog, piniritos. Yan ang igi. Kasalap. Talap-talap. Eh, kulit. Aking aso laging kasama. Ito ang buli. Magandang pambubong. Saka dahon niya pwedeng gawing lagay ng suman. Uwak. Pararamihin natin ang uwak. Iisa yan eh. Pararamihin natin yan. Yan, may isa na. Dalawa. O yan, isa niya. Pararamihin natin yan. Ah, nag-iikot na sila oh. Ah, may sinyasan niya mga ganyan. Uwak, pag nahalaman mo ang boses nila, mag-aanohan yung lalapitan. Dami yan. Oh, ganyan. Dami na, no? Oh, ah. Ngayon, sa akin lang kayo makakita ng ganyan. Paano magparami ng uwak? Nag-iikot sila, oh. Babalik yan. Akala nila ay nangangakit. Ah, dami. Ah, alis na kayo. Magulan na ako ng baka. Ayan, meron pa doon nagtagpo. Ayun, oh.
Ah, balikan ulit. Oh. Ala. Ayun pa. Ay, tatanghaliin ako sa inyo. Ako'y may gagawin pa. Mamaya na ulit. Hapon, mag-uulap pa ako. Ano na ba? Uy, tuloy mga aking aso. Ah. <laughs> Wala na. Ganyan ang teknik sa pagpapalapit ng mga ibon ng uwak. Gagayahin mo lang yung kanilang huni. Kaya lang kasing gaya dapat ang boses nila para lumapit. Ang aking baka. Lilipat na kita nga. Saan mo gusto? Ito yung abot ng alat. Oh. Ibang kulay ng dahon ng damo. Lipat na kita. Ayan ang paltak. Ini. Eh. Ang tigal pa, busog pa. Mga igan. Eh, dali. Dito ka, may damo. Sawa ka dito ng damo. Sabi, umay ka naman ngayon. <laughs> Oh, walang uwak. Gusto nyo ulit mara makahuli ng uwak. Padadamihin ulit natin. Ayan, lalapit na yan. Oh, yan oh. Oh, isang pulutong yan oh. Dami oh. Ah. Oh, ayan. <laughs> Lapitan ano. Oh, ano, ano nga din. Malapit ang unga. Ito sa may tubig.
Ah, paalam na sa inyo. Tapos na ako mag-ula. Uuwi na ulit. Ah, huli ng mga ibon. Dami dito. Iba-iba. Tanghali na eh. Tayo kaya alas nuwebe na yata. Kaya hulihan na ang mga ibon. Bye-bye na.